Sektor ng mga manininda sa Bohol, binisita ng Vendors Party-list para maghatid saya at pag-asa sa pamamagitan ng kanilang makabagong plataporma. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Pupunta rin kaya rito sa amin sa Bohol ang Vendors Party-list? Nakikita kasi namin sa social media na nag-iikot sila sa bansa ngayon. Excited pa naman kami ng mga kaibigan ko na makausap sila at malaman kung ano pa ba ang plataporma na hinanda nila para sa mga kapwa ko tindera.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Sa aming patuloy na pagsisiyasat, napag-alaman na nagpapatuloy at consistent ang Vendors Party-list sa pagsasagawa ng suyod palengke sa iba't ibang pamilihan saan mang sulok ng Pilipinas. Ito ay upang maihatid sa iba't ibang uri ng vendors ang kanilang plataporma at kamakailan lang ay ang probinsya naman ng Bohol ang binisita at kinumusta nila. Ang mga tindero at tindera mula sa mga munisipalidad ng Trinidad, Getafe, Loay, Albur, Baclayon at Dao Public Market ang ilan sa mga sinuyod ng Vendors Party-list kung saan napag-alaman kung ano ang kasalukuyang kinakaharap na suliranin ng sektor na ninanais nilang irepresenta sa Kongreso. Dahil sa pamamagitan ng Vendors Party-list, hindi lamang ang mga maliliit na negosyo ng mga manininda ang mabibigyan ng prioridad, kundi pati na rin ang legal at medical na pangangailangan ng mga small business owners at ng kani-kanilang mga pamilya. Dahil hindi lang ang established na negosyo at income ang isinusulong ng partido, kundi pati magaan at masaganang buhay. Mananatili namang inspirasyon para sa Vendors Party-list na ipagpatuloy ang paglaban para maipanalo para sa mga masisipag, matiyatiyaga at patas na lumalaban sa buhay ng mga tindera at tindero ang laban para maprotektahan ang kanilang mga hanap buhay at matamasa ang mga karapatan at benepisyo na dapat nilang matanggap. At iyan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.